Yan guys, ayan, nandito na tayo ngayon. Hello, ayan, nandito sa kagitnaan ng Mega Market. Ayan, may mga palengke guys na napakalaki dito. Ayan. Hakot tayo ng basura ngayon guys. Ayan, hakot pa rin tayo ng basura. Gabi-gabi guys, naghahakot tayo ng basura dito sa gilid ng Pasig Mega Market. Ayan, dito tayo naka-assign, no? Hindi na katulad dati guys, no? Yung nasa ibang area ako na naghahakot ako ng mga basura sa loob ng ano, bahay-bahay. Ano? Yung mga naghahakot tayo dati, yung napanood niyo yung mga una kong video. Ayan. Ayan, thank you guys sa ano guys, sa support nyo sa akin. Maraming salamat guys. Ayan, yung hindi pa naka-follow sa aking YouTube channel guys, please support Tata Basurero Vlog. Hello mga idol. Ayan, yun yung mga escort natin dyan sa gilid idol. Nag-ano sa atin, nag-a-assist tuwing gabi yan. Ayan, shout out pala sa inyong lahat dyan guys. Hello. Pa-support sa aking ang YouTube channel guys. Yung hindi pa naka-subscribe, ayan, please support. Ayan, ganito ka traffic o dikit-dikit, lalo na pag madaling araw guys. Ganun ang ano dito, sasakyan dito sa gilid ng palengke. Ayan. So, mopping tayo guys. Ayan ang tawag nito guys, mopping. Ayan, thank you sa inyong lahat dyan guys. Ayan, shout out. Ayan, mga basura sa gilid guys, oh. Ayan. So, mahaba-haba yung ikutan natin dito ngayon guys. Pick up tayo ng basura. Ang daming basura. Ayan. So, ang kagandahan pala dito guys, no? Bago kami mag-ikot ng basura, nakatimbre na to sa mga task force dito sa gilid ng palengke para i-assist nila kami. Ayan, yan yung mga pinag-usapan namin sa meeting namin guys. Kaya medyo may nag-assist sa amin dito.
Ayan yung mga gulayan guys, oh. Ayan, mga gulayan ng galing Baguio. Malalayo yung pinagdaanan, pinanggalingan ng mga gulay na yan guys, oh. Ayan. Bagsakan ng mga gulay itong area naman dito guys. Ayan, oh, grabe yung mga gulay dyan guys. Mamaya guys, lalo na mamaya ang mga hating gabi, ang dami ng darating dito. Halos kabilaan na yung parkingan dito mamaya. So medyo maaga pa ngayon guys, kaya hindi pa ganun ka ano. Ayan oh. Ano mga akala mo guys, mga Divisoria rin. Ayan. Pero mas marami ang Divisoria guys, no, kaysa dito. Ayan mga gulay guys, oh, pinagbababa na nila yan, oh. Ayan. So tayo naman guys ay magkukuha ng mga basura sa gilid-gilid. Ayan oh, mga basura nila guys, oh. Ayan, nililinis natin yan. Walang hindi makukuha dyan guys. Ayan, meron din tayo palang monitoring sa likuran guys. Nag-a-assist yung monitoring natin. Ayan, may nagmo-monitor doon sa likuran, nakamotor. Ayan yung mga tinatawag namin, mga monitoring namin. Nag-a-assist sa area kung nakuha na na ba. Ayan. Ayan, thank you sa inyo lahat dyan guys. Maraming salamat sa pag-support. Ayan. So walang sawang nag-support sa Tata Basurero Vlog. Hello mga idol. Ayan, support-support lang tayo guys. Walang sawang nagsusupport sa akin. Thank you, thank you. Yan, medyo traffic na dito sa area na to guys ha. Hello, shout out sa inyo lahat dyan guys. Ayan oh, mga gulay guys oh.
Natalo pa na yun.
Oh. Grabe yung mga truck. Doon naman sa kabila pala guys, mga prutasan yun. Prutas, yan. Paiba-iba naman ang ano doon. Ayan, dito, area na to guys. Kabilaan yan. Ang grabeng gulay dyan. Ayan, shout out sa inyo lahat dyan guys. Hello. Ganon kasikip dito guys. Hindi pa nga to guys eh. Mamaya nito, grabe talaga guys. Mga ating gabi hanggang madaling araw. Ang sikip.
Ayan, oh. Ayan, magandang gabi dyan. Shout out, shout out sa inyo lahat dyan, guys. Hello. Grabe. Parang Divisoria, guys, no? Kasi nakapunta na ako ng Divisoria, guys. Ganito rin ka ano yung ano nila. Yung area nila o ka ano ng yung kasikip, no? Ayan, no? Kita mo yung kabilaan na yung mga gulayan, guys, oh. Bandel-bandel yung mga gulay dyan. Ayan, guys, yung hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please support, guys. Tata Basurero Vlog. Ayan. Thank you sa inyong lahat dyan, guys. Ayan, shout out dyan. Grabeng gulay, guys, oh. Doon naman sa area ko banda, guys, ay, ando naman yung bukuhan, guys. Ayan, napakalawak yung bukuhan doon. Ay, madadaanan natin yun mamaya, guys, yung mga prutasan, di ba? Ito rin yung mga ganito kalaki yung mga nakita ko, guys, na ano sa Balintawak. Ayan, Balintawak at saka Divisoria. Grabe rin bagsakan ng mga gulay, no? Ito, malapit na matapos sila, oh. Ayan, thank you, guys. Ayan, magrabeng ano dito. Ayan yung mga tao ko, guys, so nangihila ng mga basura sa gilid-gilid. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo lahat dyan, guys. So yun, guys, thank you, guys. Ayan, see you next video, guys. Thank you.